Okay, good morning po mga ka-Earth. Another day, another D I Y. This time, eh, magkakabit po tayo ng headset ni Iking. Ayan, sa likod ko, si Iking. Magkakabit po tayo dahil durog na po yung bearing. Ayan po, bumili po ako ng bearing. Ayan, durog na yung headset to. Ayan, kung kita nyo to. Oh, durog-durog na po siya. Bakit? Kasi ah, puro kalawang. Kaya pala mahirap na siya i-drive. Matigas na yung manobela kasi nga yung bearing, ayan, no? Ito, wala nang bearing. Kita nyo ba? Wala nang bulitas. Nadurog na dahil sa kalawang. Four years na kasi. Four years ko na siyang ginagamit. At uh, yun nga, kaya pala maganit, wasak-wasak na yung bearing. Ngayon, good thing eh, may meron tayong mga online shop. Nakabili po ako ng ng bearing, sealed bearing. Sealed bearing po ipapalit natin kay Iking. Gagawin po natin siya ngayon. Let's go!
Basta Labizares Idol.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito.
Binibining ko, ikaw ang nais ko, makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay Bibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislap agad. Boting-bote na katawan mo at mga ngiti mo, matamis na ba ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais magparating.
Mga pat, di matatanggal.
Ako'y nadali ng mga ngiti mo at malaanghel na mukha sa'yo'y naakit na.
Okay?
O Maria Clara ko, sa'yo'y hibang na ko. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling ko sa iyong tingin, ang babaeng marikit ay